Sapit ko'y nag-iisa, kailangan ko'y hindi ko sa kailangan tanggapin ito. Original ako talaga guys. Isa lang kinanta ko yung herbal natural. Hindi natin damihin yung mga kaparodi. Baka sayang naman to talaga kung linisin ko talaga yung parody. Kasi yung parody talaga, kanta to sa mga, mga, ano yan, kanta to sa mga, baka cover, uh, hindi to cover. Kailangan talaga credit. Kasi credit kasi nipilit nila eh. Kaya ayaw nila ipakanta ng tatay. Kinanta ko talaga guys. Sana talaga hindi ko kinanta yung tatay. Yung para kay Tatay Digong. Kasi napansin ko si Elias hindi niya ipakanta yung ni Elias ng tatay na parody. Ay, uh, walang parody, hindi pala parody guys. Ah, uh, yung tatay na kanta ni sa Bato Balani na siya guys. Hindi yan talaga sa ano mga kay Elias, hindi to galing yan guys. Sa Bato Balani siya, siya guys. Example, kumanta ka ng Tatay Digong, ginawa mong parody song. Kaya dati talaga, gusto ko talaga hindi ko siya ikanta. Kaya, mag-ingat tayo sila sa copyright. Kaya, baka ako dati talaga guys, namumroblema kasi ako doon sa copyright claim. Kaya, subukan kasi ako gumawa ng kanta na ilahat ko to yung kanta, walang mga cover. Kasi napansin ko talaga, bakit kikira ko, bakit di copyright si Elias? Kasi si Elias talaga, nagsabi siya ng ano, ng copyright daw siya. Ang suot niya yung mga damit niya, blue kasi, blue, uh, natandaan ko talaga na guys, parang parang di-copyright talaga siya. Kaya, pansin ko talaga, meron siyang TikTok. Nakita ko talaga, hindi ko nakita yung upload ni Elias live. Parang wala na akong nakita si Elias na ano, kasi yung nakikita ko parang ano yan, parang hindi to Elias talaga. Ginamit lang na sa account ni Elias, parang hindi to siya, uh, hindi to si Elias talaga may-ari ng kanta. So, magsalita muna ako guys, bago ako mag-beatbox. Kasi hindi naman pwede nangyari yon. Ako talaga talaga, naranasan ko talaga na copyright guys. Kaya, so yung kinanta ko kanina, Mis nauna ko yung ano, yung isa yung kinanta ko. Pero ito, ngayon kinanta ko, hindi naman la, wala naman ko lahat kinakaver kasi ang cover ko talaga ginidelete ko kasi sayang naman ko kapag meron copyright. Kasi kapag may copyright daw, sabi ng mga followers ko, hindi daw ako makasahod sa YouTube dahil may copyright nakalagay. Kaya kung bakit na-copyright, bakit ayaw nila gayahin yung sarili yung kanta nila? Kailangan talaga may bayad. Katulad din talaga ako, bakit hindi ako Spotify nagpili? Kasi may bayad. Maglagay ako ng copyright kapag may bayad. Kasi wala akong pera pang bayad para ako maglagay ng copyright. Kundi sa Suno naman talaga, ginawa ko Suno. Kaso talaga, gagab, yung na, hindi ako nag-vlog dat, yung naka, yung, yung nakaraang araw, hindi ako nag-vlog dahil open-open ako sa Suno. Bakit ang Suno walang save? Gusto ko i-save doon sa storage para i-upload ko lahat sa Suno, doon sa YouTube. Kasi gusto ko talaga gumawa ng sariling kanta. Nahirapan kasi ako gumawa ng kanta. Hindi yan kasi madali gumawa ng kanta kapag gumawa ka ng Suno, gumawa ka ng TikTok, kung pag hindi kayo marunong. Kaya hindi ako masyado tutorial. Dahil hindi kasi ako masyadong gumawa ng kanta. Hindi man kasi ako masyadong ano eh, national artist eh. Ngayon ako na gumawa ng kanta. Dati, nahirapan ako sa mag-upload ng wising. Ngayon, natuto na ako gumawa ng wising. Kasi sa wising talaga, may mga compose yung iba. Pero yung mga ibang wising, may karaoke. So dati, bago po ko wising, nag-upload sa YouTube na merong copyright. So ang ginagawa ko lang, gumawa ko ng kanta, gina-upload sa YouTube. Kung bakit gina ito, ginawa ko kanta ngayon, ginawa ko music, gina-upload ko sariling kanta. Para ikanta ko. Kaya halimbawa, may piyesta dito, may piyesta sa Miwan. Kinanta ko doon sa stage. Kaya, naisip ko gumawa ko sariling music. Kasi mahirap ko naman talaga kapag mabuti talaga yan, hindi ako kapalit sa pagsubok. Kasi may, meron kasi kong kanta, isang cover. Isang cover lang. Kasi dati naman talaga, hindi naman ko masyadong kumanta sa gusto ko sa Suno. Kasi kaso lang talaga, wala kasing load yung, wala kasi may kami na signal dati. Kaya yung cellphone ngayon, wifi naman talaga, P L D T wifi. Kaya naisip ko talaga, gumawa ko ng sariling kanta, buong kanta, maraming kanta, ginawa kong kanta, walang cover. Kaya ginagawa ko parody, katulad ng kantang tatay. Kaya wala naman copyright. Sayang naman talaga akong i-delete guys, nga walang copyright. Kaya talaga huwag yung lagyan ng copyright. Kawawa naman followers ko, naawa kasi ako, kaya hindi ako maglagay ng copyright. Pinipili ko talaga walang bayad.
Okay naman talaga sa Suno. Ang kaso lang talaga, A I talaga siya guys, A I. Hindi to siya totoong bulaklak. A I ito siya nga Suno, pwede i-upload sa YouTube. Wala kang problema sa YouTube kasi walang copyright. Doon sa Suno. Kaya naisip ko talaga gumawa nga ng kanta. Hindi naman ito maganda yung, huwag mo gayahin yung boses ko kasi baka, baka, baka makaroon kayo ng copyright kasi baka mag-upload ako sa YouTube, copyright naman ang kinausapan nila sila. Kaya kapag upload ako ngayon, halimbawa kung mag-upload ko ngayon, lagyan ko ng copyright kasi baka mamaya gagayahin nila guys. Pero di naman talaga ako gusto maglagay ng copyright eh. Ngayon lang ako magsabi. Kaya, mayroon akong sariling kanta. Pero wala akong copyright ilagay. Yung nag-usap ko talaga yan. So, ang gusto ko talaga, gumawa ko ng sariling kanta. Katulad ng itat, ng ni, ano eh, Ito kamo, gumawa ng kanta. Kaya sabi ng followers ko, ginaka-copyright daw siya. Kaya kawawa naman siya guys. Meron nag-request sa akin na paggawa ng kanta. So, ito na ngayon talaga. Ito na ngayon. So, ganun talaga yan mga idol.